Commercial break na muna tayo. May in-order pala ako sa Orange App na extra virgin coconut oil, 100% pure organic, 100 ml na 100 plus lang ito sa Orange App. Pwede natin gamitin to sa ating buhok at pwede rin sa mga balahibo ng hayop. Ito yung mga ginagamit natin nung kabataan tayo na ang tinatawag nila ay gugo. Ayan si Kahel, simulang napulot namin yan, marami talaga siyang naglalagas na balahibo. Simula nang ginamit ko yan, gumaganda na ang pagtubo ng kanyang buhok. Dati kasi may mga sugat-sugat pa yung mga nasa liig niya, pero tignan mo, ilang days ko palang ginamit pero ang ganda na ng kanyang pagtubo ng buhok. Ang ginagawa ko, naglalagay lang ako ng ilang drops dyan sa palm ko at i-scrub lang natin kung saan yung area na naglalagas ang buhok ng pusa. Ayan, tignan nyo, di ba? Nakikita nyo, is maganda na talaga ang pagtubo ng buhok ng pusa. Yung isang pusa dyan na kulay puti, yan si Louder. Sobrang ingay talaga niyan. Tingnan mo, patingin-tingin lang yan kasi audience namin siya dahil meron kaming commercial ni Kahel. Mamaya lalagyan ko na yan, walang reklamo yan dahil walang cat food siya mamaya kung magreklamo siya. Kailangan meron tayong audience impact dahil sa ating pinopromote na virgin coconut oil. Ayan, ang tenga naman ni Kahel ay talaga nasusugat talaga yan dati. Tignan mo, naglalight na siya at talagang gumagaling siya na dahil yan sa coconut oil dahil pure organic talaga siya. Kaya ano pang hinihintay nyo, i-check out nyo na yan at ilalagay ko ang link dito sa comment section at wag na wag kalimutan i-check out. Thank you for watching! Bye-bye, Johnny!